Diyan naman sa bahagi ng Central Visayas, halos siyam na raang pasahero na stranded sa mga daungan sa Central Visayas dahil sa Bagyong Opong. May mga report dyan ang Bombo Radyo Cebu.
Patuloy na nakakaapekto sa Central Visayas ang tindi ng Bagyong Opong na naglalagay sa lalawigan ng Cebu sa ilalim ng Signal number one ngayong araw na Biyernes, Setyembre twenty-six, dos mil twenty-five. Batay sa tala ng Philippine Coast Guard District Central Visayas mula sa alas kwatro hanggang alas otso ng umaga ngayong araw, umabot na sa eight hundred fifty ka mga pasahero ang na-stranded sa iba't ibang pantalan sa nasabing rehiyon. Pero hindi lang pasahero ang apektado dahil stranded din ang three hundred sixty-three ka mga rolling cargoes, fifty-eight ka mga barko at pitong motorbangka. Hinimok ng P C G ang publiko na sumunod sa lahat ng alituntunin at babala na inilabas ng otoridad upang maiwasan ang panganib sa kadagatan. Samantala, nakaalerto rin ang Coast Guard Substation Purok Camotes matapos makatanggap ng ulat ng pagkawala ng mangingisda na kinilalang si Eric Tindog, trentaysingko anyos, residente ng Sitio Ginkanan, Barangay Kangkagan sa Purok Camotes. Si Tindog, umano nga ay nangingisda gamit ang paddle boat pasado alas singko ng umaga sa kabila ng mga naunang mga babala hinggil sa banta ng Bagyong Opong, ngunit sa ngayon, natagpuan na ito nga palutang-lutang sa kadagatan ng nasabing barangay at inalam pa ng Bombo News Team ang kanyang kalagayan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu, sinabi ni Lieutenant Junior Grade Abel John Lumboy ng P C G Central Visayas na naglabas na ng advisory ang Coast Guard sa Camotes para pigilan ang lahat ng mangingisda maglayag sa dagat habang nga nagpatuloy ang banta ng bagyo. Gayunpaman, may mga katulad rin ni Tindog na nakipagsapalaran pa rin sa pangingisda. Nagbabala rin si Lieutenant Junior Grade Lumboy sa seryoso at mapanganib na sitwasyon at binigyang diin ang kahalagahan ng pagsunod sa mga babala ng Philippine Coast Guard.
Coast Guard Station Camotes natin, sir, is, so as of now, no, um, it's nine hundred or nine A M, uh, ito lang yung incident na na-receive namin within the Central Visayas po.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ito si Bombo Rexmon Cortez Omega. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.